Mahahalagang sustansya na taglay ng abono para sa halaman. Ang nitroheno, posporo, at potassium ang mga pangunahing sangkap ng abono. Nitroheno. Ang nitroheno o nitrogen ay nagbibigay ng berdeng kulay at nagpapabilis sa paglaki ng halaman. Isinaayos din nito ang pisikal at pisyolohikal na bahagi ng halaman at ang proteinang taglay ng mga butil. Posporo. Ang posporo o phosphorus at potassium ay tumutulong sa pagpapalago ng mga ugat upang manatiling matatag ang halaman sa pagkatuyot, pinapadali ang maagang pamumulaklak at paghinog ng bunga, at nagpapatibay sa halaman laban sa sakit. Potassium. Ang potassium ay nagbibigay ng kakayahan sa halaman sa produksyon ng asukal at gawgaw para sa mas marami at mabigat na bunga, tumutulong sa pagbibigay ng berdeng kulay sa halaman at iba't ibang kulay sa bulaklak at prutas. Pinalalakas at pinatitibay rin nito ang sanga at puno ng halaman. Ang gabay na ito ay hatid sa inyo ng Fertilizer and Pesticide Authority. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lamang sa FPA website fpa.da.gov.ph o mag-email sa info.dafpa@gmail.com.